Kamusta na kayo mga idol? For today's vlog ay meron kaming nadiskubre na bagsakan ng mga gulay. At dahil sobrang ganda ng weather ngayon at walang pasok mga idol, tara mamili tayo. Kung tiga Prague ka idol o around Prague ka lang, puntahan mo to. Sobrang lapit lang nito. Every Saturday umaga, babagsak ang mga gulay dito at mga prutas. Sakay ka ng bus idol number three eight five at kung ano-anong number, papakita ko sa iyo kung anong pwede mong number na sakyan. And then bumaba ka ng Masarykovo Namesti bus station idol. Ito na yon, tapat lang nun, bilihan na ng mga gulay. At dahil Christmas holiday ngayon mga idol, medyo mahaba yung day na wala tayong pasok. And then thirty-one January one, wala na naman tayong pasok mga idol. Kaya explore natin to. Kabayan? Kabayan? Kabayan. Kabayan. So, that's why. Kabayan, so, so, so mga kabayan din natin, mamimili din dito mga kabayan natin. Yan. Mga kabayan. Kabayan! Kabayan! How are you? How are you, my friend?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo.
Kabayan, lakay. Yan, every Saturday and Sunday. Grabe yung mga prutas at gulay nila dito mga idol, sariwang sariwa at ang gaganda.
Doon may mga gulay doon, mura doon. Ayan.
Hindi kasi kami binili ni Lino. Um,
Kabayan, kamusta kayo kabayan?
No? Okay naman po. Hindi tayo binili ni Lino.
Kabayan.
Diba?